Pag ang pagpapala mo ay dumadaloy sa iba, lalo na sa pamilya mo, it adds more value sa tinanggap mong blessing sa Panginoon. Totoo ba yan? Pag dumadaloy ang pagpapala mo doon sa iba, lalo na sa pamilya mo, nadadagdagan yung halaga nito. At sino po naniniwala, pag yung pagpapalang dumating sa iyo, dumadaloy sa pamilya mo, it adds more meaning sa tinanggap mong pagpapala. At sino po naniniwala, pag yung tinanggap mong pagpapala, dumadaloy sa iba, it adds more value, meaning, and purpose. Kasi nga, ang Diyos, hindi ka naman talaga bibigyan para sa'yo lang. Kaya ka binigyan ng Diyos para maging daluyan ka ng blessing, lalo na para sa pamilya mo. It adds more value, purpose, and meaning kapag yung pagpapala mo dumadaloy, lalo na sa pamilya mo.